Gumugulong ng investigasyon ng National Bureau of Investigation at maging ng Department of Justice kaugnay ng isang araw na pagkawala ng high-profile convict na si Rolito Go mula sa minimum security compound ng NBP o New Bilibid Prison.
Si Pangulo Aquino gusto rin malaman ang katotohanan ukol sa di umano'y sindikato na nambibiktima raw sa loob ng Bilibid. May report si Ian Cruz.
Sinundo ng mga pulis ang pamangkin ni Rolito Go na si Clemens Yu sa loob ng New Bilibid Prison para isama sa paghahanap ng sinasabing safe house sa Batangas ng mga di umano'y dumukot sa kanila. Kwento ni Clemens, sa loob daw ng kubol ng NBP sila kinuha at ang sasakyan pa niya ang ginawang getaway vehicle. Nagpumiglas daw sila at tinangkang agawan ng baril ang isa sa apat na lalaking nagpakilalang taga-NBI. Pagdating daw sa Santo Tomas Toll Plaza, sinubukan pa raw ni Clemens na humingi ng saklolo.
Yung pagkababa nung windshield, yung window, sumigaw, tulong, tulong. Nakuha yung attention niya. Kaso biglang sinabi lang nung katabi dito na tao, sabi niya, NBI kami, walang problema to, hinuhuli namin to. Tapos sinarado na niya yung bintana.
Paglampas ng Toll Plaza, tinangka raw ni Clemens na lumabas ang sasakyan. Pero nabigo siya hanggang makarating daw sila sa taniman ng kamatis sa barangay San Vicente, Santo Tomas. Nang matiyak ni Clemens na dito sila dinala, bumaba na ang mga operatiba. Sa isang maliit na bahay, nayari sa sawali at kahoy na ito raw, sila ay tinago.
May inantay muna kaming tao. Yung mga ilang minuto dumating sila. Tapos pinusasan ako. Si Mr. Go hindi siya pinusasan. Tapos galit na galit yung isa kasi makulit daw. So sinuntok niya ako, hulog lang ako sa sahig.
Nabago na raw ang pwesto ng mga gamit sa loob ng bahay.
Ito, naalala ko yung mga bag na to. Dito siya nakalagay sa isang tabi. Yung Santo Niño dyan, dito siya banda. Tapos itong kutsyon na to, nandito rin to. Tapos wala yung mga unan na yan. Pinastay nila kami dito all throughout. Una tinali nila ako dito eh. Tapos dyan lang sa tabi mga ilang oras. Tapos tinanggal na nila. Medyo mahirap kasi ang kalagayan. So ito.
Pero ang mga may-ari ng bahay, wala raw alam sa nangyari. Kanina lang daw sila umuwi mula sa kabilang barangay matapos maaksidente noong June 20 si Luis.
So, dito raw po pala tinago si Rolito Go. Ano po reaksyon niyo?
Wala ko kaming alam dyan. Wala akong alam dyan. Dahil nung maaksidente ako ng June 20, ngayon lang ho talaga ako nakabalik dito.
Pero nabalitaan niyo?
Hindi rin.
Yung mister niyo lang nakabalita?
Siguro. Hindi ko na ano.
Maging ang mga residente sa lugar, wala raw napansing kakaiba ng mga panahong sinasabing nasa bahay ng mga Centeno sina Rolito Go. Kwento pa ni Yu, kung NBI ang pakilala sa kanila nung una, naging rebelde raw ito nang dumating sila sa bahay. Pero di raw sila kayang iligpit ng kanilang mga bantay, kaya pinakawala na lang daw sila. Mula sa safe house, naglakad daw sila sa highway hanggang sa marating ang kilometer 65 ng barangay San Pedro sa Santo Tomas. Dito na raw sila nakasakay ng bus. Ayon sa konduktor ng bus, 9:30 ng gabi noong August 15 nang maisakay nila ang magtiyuhin. Ano kagad ang sinabi?
Cellphone kaagad ang hiniram sa akin. Hindi ko pa po sila natitikitan. Hindi pa po nila sinabi yung destinasyon nila bago cellphone agad pag akit. Toy, may cellphone po, may cellphone ka, pwede makahiram. Yun po ang pagkasabi sa akin.
Ano itsura nilang dalawa?
Takot na takot po silang dalawa, sir.
Tapos, yung katawan nila, may duguan ba sila?
Wala naman po mga sugat sila.
Sa Alabang Muntinlupa na sila nakababa hanggang sa matunto na sila ng mga pulis kasama ang mga kaanak ni Go.
Oh, kidnapping talaga. Kasi lahat ng element ng kidnapping ay present dun sa insidente. So, pero hindi lang dapat kami huminto doon kasi kailangan din natin kung talagang ngayon na-prove namin na kidnapping, kailangan natin makuha yung kung sino yung gumawa nito.
Gumagawa na ng sariling investigasyon ang Department of Justice kaugnay ng pagkawala ni Rolito Go.
Whether it's a case of abduction or tumakas siya at wala na siyang naging excuse na nakita siya kasing wala. So wala siyang naging excuse kundi abduction na lang. May pananagutan pa rin talaga dyan ang mga taga-Bucor because how could it happen? How could kidnapping or abduction happen right there? And then how could, if it was a case of escape, bakit na naman naka-eskapo?
Sa pakikipag-usap daw ni Secretary de Lima kay Go kagabi, pinanindigan daw nitong tinukot siya. Hindi rin daw totoong nakakapasyal siya sa labas ng bilibid, pwera na lang kung pupunta sa ospital.
He was in tears when he was saying that, na alam ko naman na lalaya na ako next year. Bakit ko pa i-jeopardize?
Si Pangulong Aquino gusto raw malaman ang lalim ng di umano'y koneksyon ng mga sindikato sa loob ng bilibid.
Isa sa mga tanong na gusto kong masagot. Ito ba may nagkulang o meron sumasabotahe sa ginagawa ni Director Pangilinan? Talagang sinet up siya? Gaano kalalim ba ugat ng mga sindikatong yung kumikilos dyan sa loob ng Bilibid?
Ayon kay Bucor Director Gaudencio Pangilinan, handa siyang harapin ang anumang investigasyon. Ian Cruz, GMA News.